Magluto tayo ng American style spaghetti dito sa probinsya. Binili ko ang mga sangkap kanina sa last vlog ko at meron din tayong sibuyas at bawang pangdagdag sa sauce at ang karne natin hotdog. <laughs> Nakalimutan kong bilhin yung giniling kanina. Inaantay ko lang kumulo ang tubig natin. Jiro, anong kakainin natin for dinner?
Um, pasta.
Pasta! Yay! Lagyan natin ng asin itong tubig natin. Favorite ng mga bata kasi ang sinasabi ng mga Filipino na sour sauce, yung maasim na tomato sauce. Kaya yan yung kakainin natin ngayon. Ito ang sous chef ko. Ang ganda niya. <laughs> ang ganda ng sous chef ko ha. <laughs> Try muna natin. Wala, tignan natin. Sabi mo ha.
Kasya yan.
Mga 8 to 9 minutes lang, luto na itong spaghetti natin. Luto na ang ating pasta, i-strain ko lang tapos kuha tayo ng sauce. Ang ating bawang at sibuyas. Toast lang din natin yung hotdog konti. Sabi ko American style pero may hotdog pa rin. <laughs>
Ano yan, with the twist of Filipino spaghetti.
Filipino-American spaghetti fusion. <laughs> Wala, ito lang yung karne natin dito sa kubo. Kaya oh, para simot lahat, konting tubig dito. You know. Konting garlic powder, paminta. Taste test. Mmm. Medyo matamis pa rin yung Italian style. Pero, masarap. Pwede na yan. Ito ang pang garlic toast natin. I-butter lang natin ang tinapay. Yan, apat na garlic bread dito sa pan. Ay, luto na ang... Ay! Muntik na sunog. Ala. Buti na lang.
Mainit masyado yung pan.
Isang ano, ala, hindi nasunog ah.
Toasted.
Toasted. Ito ang probinsya style garlic bread. Puro improvise, pero okay lang yan kasi mukhang masarap pa rin. Ito ang ating hapunan. Meron tayong spaghetti. Gumawa din ako ng garlic butter noodles. Tapos, ito ang garlic bread natin. Siyempre, may coke. Ang pinili ni Jax Boy, itong garlic butter noodles. Kamusta, Jax? Masarap? <laughs> Ala, ang galing ni Jiro, oh. Masarap, Jiro? Yup. <laughs> oh, ano be? Parang nasa Italy tayo.
Italy Kubo.
Italy kubo. Lang yan. Masarap.
May, lo, may sumasaya.
Ala. Sumasayaw sa sobrang sarap.
Favorite kasi ni Jiro ang spaghetti.
Daddy.
Aba?
Enjoy na enjoy.
Ah.
Mmm. Masarap din.
Mhm.
Mhm. Mukhang success talaga itong American style spaghetti dito sa kubo.
Daddy.